Hello mga idol, ala, tara, magluto naman tayo ng pechay. Ito, hiniwa ko na yung mga sangkap natin. Bawang, sibuyas, kamatis at konting luya. Ayan yung sasahog natin, yung pritong macarel. Ayan, tara mga idol, magluto na tayo. Ito pala yung gamit ko, olive oil. Ayan, tara. Ayan po, lagyan na natin ng mantika, ng olive oil. Ayan. Okay. Unahin muna natin yung luya. Para maluto yung luya. Naku, golden brown na yung luya natin. Lagyan na natin yung bawang. Ayan. Ayan na po, golden brown na. Lagay na natin yung sibuyas. Ayan. Okay. Hintayin lang muna natin maluto yung sibuyas. Okay. Ayan na po. Lagay na natin yung kamatis. Ayan. Lutuin muna natin masyado yung ating kamatis, mga idol. Okay. Yan, lagyan na po natin ng asin. Ayan, konti lang yung asin natin. Ayan. Luto na po yung ating kamatis. Ayan. Durugin natin para maglasa siya. Ayan. Ito natin yung ating pritong isda, hinimay ko na. Ayan. Tinanggal ko po yung tinik. Ayan siya. Okay. Ayan, unahin muna po natin yung tangkay ng pechay. Ayan. Ayan.
Ayan. Isahin po natin yung tangkay muna. Ayan. Okay. Ayan na po. Lagyan natin ng kalahating baso muna ng tubig. Almost na natin isang baso. Ayan. Pakuluin muna po natin para bago natin ilagay yung dahon ng pechay. Takpan natin para makumulo kaagad. Ayan. Okay. Ayan na po, medyo kumukulo na. Ilagay natin yung ating sili. Yan, dalawang pirasong sili. Yan. Para may anghang. Ayan po. Okay. Dahil kumukulo na po. Ilagay na natin yung dahon. Ayan. Pinaliliit ko lang po siya, yung dahon ng pechay. Para kasi sobrang lalaki. Ayan. Kulo na naman yung ating kaserolang maliit. Dapat pala yung malaki ang aking pinagsalangan. Ayan, takpan muna po ulit natin para maluyos. Malanta yung ating dahon. Ayan, pupunti naman na yan pagka yan ay nalanta na. Ayan mga idol. Konting ano na lang. Timplahan na natin. Dagdagan po natin ng Ajinomoto. Ayan, konti lang. Ayan. Ayan po. Oo. Yung ating gulay na pechay. Panoorin natin.
Okay na po. Ito na. Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa suporta ninyo sa aking YouTube channel. Bye-bye. God bless.